Ang video na to ay tungkol sa aking pasasalamat sa mga taong nakaalala sa akin kahit hindi ko naman birthday, eh, binigyan nila ako ng regalo. Uh, ang pasasalamatan ko ay ang nagbigay sa akin ng tablet. Yan. Tablet. At binigyan niya rin ako ng pang B P para lagi ko daw na-check ang aking blood pressure. So, malaking tulong ito sa akin and maraming salamat po sa binigay ninyo. Ayaw po niyang magpabanggit. So, ayan. I really appreciate it sa mga binigay niyo po sa akin. Thank you. Thank you so much. Ang pasasalamatan ko ay sa nagbigay sa akin ng cellphone. Ayaw niyang magpabanggit ng pangalan. Uh, thank you so much. Napakalaking bagay nito at napakalaking tulong nito sa akin sa binigay po ninyo. I really appreciate it. Thank you po. Pasasalamatan ko din ang nagbigay sa akin nito. Yan. Ayaw niya akong magutom. Char. Tapos, binigyan niya rin ako ng bag. Yan. Para daw kapag nagta-travel ako, may magagamit akong bag. Yan. Ayaw nilang magpa-mention ng pangalan and sa blessing para sa akin ang mga bagay na natanggap ko kahit hindi ko man birthday, and laking pasasalamat ko din sa mga nagbigay. Hindi ko na i-mention ang pangalan nila, and thank you, thank you sa binigay ninyo. I really, really appreciate it. Thank you.